Galing ka naman ng ano, Bukidnon.
Ito, Bukidnon. Ako, Surigao.
Surigao. Galing pa ng Surigao to, oh. Ayan, oh.
Kami, Pasig.
Pasig, Pasig si ma'am. Pasig si ma'am. Oh, Pasig. Galing pa ng Bukidnon to.
Ito, oh. Galing pa ng ano.
Sana all.
Bye bye. Anong masabi nyo sa overload ng ni Pares ni Diwata?
Ay, siyempre. Yung ano, yung presyo na 100, no?
Oo.
Enough siya para sa akin. Enough. Alam mo bakit? Andun na lahat. May taba.
May taba.
May chicharon bulaklak.
Oo.
Kung ikaw i-high blood, Huwag kang kumain.
Oo.
Huwag kang kumain.
Dami yan.
Pwede mo na tanggalin sa plastic, nakalagay na sa Kakalat kasi yung ano niya, yung sauce.
Gusto kong kumain ng sikin. Ay, mga kabayo, yung pila dito sa ano, mga kabayo, sa Diwata Pares. Ayan. Napakadaming tao talaga, mga kabayo. Wala pa. <laughs> Mabagal yung ano eh. Mabagal yung sikin eh. <laughs> Kaya
Alright.
Mag-selfie muna tayo.
Ito na ba yun?
Ito na yan.
Ano kaya ako sa picture?
Ha?
Para friends na tayo.
Oo nga.
Oh, yeah.
Dali, dito kami. Dali, picture tayo. Asan ang gamit?
Diyan ako, diyan ako.
Tara. Ah, ready? One,
two, three. Picture, picture sa, oh. Alright. Hey.
Imong suga.
Tara, tara.
Perfect. Kumain na kayo, kuya.
Kain na.
Makabutan kayo ng dilubyong ulan.
Ma'am, sa YouTube ko, ma'am, ha?
Go! Go, interview mo na
Tikman natin tong ano. Tikman natin tong
Tikman natin tong
pares ni ano, Diwata.
Pares ni Diwata?
Ano bang mayroon dito sa pares ni Diwata? Grabe.
Meron taba, bulaklak,
Ayan.
Oh, bulaklak, taba.
sabaw.
Ito yun, oh.
Creamy na sabaw.
Dami.
Oo.
Ikaw, bye.
Yung pinamasahe ko sa eroplano na libo-libo,
Oh.
Oh.
sa halagang 100 lang katumbas, okay na okay na.
Okay na. Oo.
Enough na enough na. Enough din sa akin yung presyo na 100. Dahil may soft drinks.
Pero,
Oh, unlimited na yan.
anong experience mo doon sa pagpila mo doon sa second?
Grabe. Huwag na kayong pumila. <laughs> Ang haba ng pila.
<laughs>
Ilang oras kami dun sa pila. Hindi man lang kami umusod.
Walang nangyari.
Walang nangyari.
Walang nangyari. Oo.
Walang forever sa pila.
<laughs> Ay, mga kabay.
Sana all.
Kulang na ta sa ano natin.
Ano?
Ay, mega mega love shoutout sa ating lahat ng mga idol. Nandito kami sa parisan ni Diwata, no?
Oy, i-shoutout mo ang Team Angat.
Ayan, mega mega love shoutout sa Team Angat. Team Angat, nandito kami ngayon sa Pares ni Diwata, no? Overload. <laughs>
<laughs>
Ayos.
Si Sir Charles o si Manong Obet. Wala sila kaabot dire.
Ay, si Manong Obet.
Idol Manong Abet Rosales Vlog, saka Sir Sarge Omar. Mega mega love shoutout sa inyo dyan. Nandito kami ngayon sa Diwata Pares Overload.
Og si Algin Dayjayawon ng Indian.
Inggit kayo.
<laughs>
Dito kami tatlo. <laughs>
<laughs> Oh, sige, sige.
So kung gusto nyo makipila dito, puntahan nyo para maranasan yung pila dito.
Ayun.
Pumila rin kayo ng 10 panahon.
Oh, pila lang, pila.
Oh.
Para matikman nyo yung Chicken Joy.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ah, <laughs> sige.
Second joy.
Ay, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga idol.
Oh, yan mga kabay, paalis na kami. Ha, mayroon bang mga pumapasok na mga customer ni Diwata? Ayan, no. So, kami paalis na rin kami mga kabay.
Mag-outro na diha.
Ah, bali, outro-outro na.
Ganyan na lang. Dito po yung pares. Diyan po yung pila ng pares.
Tapos dyan.
Dito po chicken.
Oh, anong nangyari? Oh my God. Ano, happy? Akala ko talaga.
Yung mga nakapila yan. Ayan.
Huli pa siya.
Ayan, may mga pumapasok pa. Mga kabay.
Ito, nakatali ito.
Hindi ko makita doon.
Muwa pa daw siya.
Ha?
Muwa pa.
Ah, sakto. Yun mga kabay, nandito kami sa Pares ni Diwata mga kabay. So dami talagang mga tao dito, no. Picture-picture muna kami bago kami kumain dahil sa haba ng pila. Hindi yata tayo tablan mga kabay ng kamera dahil medyo malabo dahil sa ilaw din dito mga kabay dahil gabi na rin. Alright. Poging-pogi yung tatlo, ano? O, isa pa. Ayos ang pusing mo ba, ya? <laughs> Okay, may umiksi na pang siksi mga kabay. Yon, sila naman magpicture dito sa Diwata Pares. Yun, kung nakikita nyo mga kabay, ayan si Marik. Bye, shout out. Yun. Ayan mga kabay, sa pila na yan, yung mga tao na yan, nakapila yan. Ang problema lang kasi rito mga kabay ay iba yung pila ng pares at iba din yung pila ng chicken. Paano naman kaya? Dapat isa lang pila. Pila sa pares tsaka sa chicken mga kabay para maka-order ka. Kung sa pares ka lang pumila, ay hindi ka maka-order ng chicken ni Diwata. Tulad namin, hindi kami naka-order doon dahil nasa pares kami pumila. Paano na?
Pipila kami ulit doon sa chicken. Mabagal yung usad doon sa chicken mga kabay. Sa chicken ni ano. Yan mga kabay ay umuwi na yung iba. May mga busog na yan mga yan. Yan, pero may umaalis, may pumapasok. Ayan, dahil gabi na mga kabay. Dami talaga mga tao. Itong mga tao na ito, lahat ito mga kabay, ay mga naglalakad. Sila, kakain talaga sila dito. Tapos pagkatapos nila kumain, umaalis na rin. Tapos may mga pumapasok na rin mga kabay. Ayan sa hanggang labas na pila ng ano, Pares ni Diwata mga kabay. Ayan. Ayan si Bay Wendell Moralda mga kabay, taga Bukid. From Bukidnon. Yan, sa dami mga tao mga kabay. Ayan si Diwata mga kabay, itong nasa bintana, nagsweldo siya sa kaniyang mga tauhan. So, pila-pila din tuwing hapon ang mga kanyang mga tauhan mga kabay, kumukuha ng sweldo. So, araw-araw pala nagsisweldo si Diwata. Alright, sana all may sweldo. Grabe, daming tauhan si Diwata mga kabay, araw-araw. Bay, hindi ka kasali sa pilahan dyan ha, sa sweldo ha. Pipila ka lang sa kain, huwag kang kumuha ng sweldo dyan, hindi ka nagtrabaho kay Diwata.
Sabi nga.
Ay mga kabay, yung lahat ng mga pumipila dyan, yung mga pumipila na yan, yung mga ano yan, hindi kasama yung nakapulang sombrero, walang sahod yan. <laughs>
Nakasahod na ako!
Nakasahod na yan.
Magkano ba sinahod ko?
Ayan. <laughs>
Wow.
Lahat ng nakapila dyan, sasahod yan.
May 300 na ako.
<laughs> Ah, ayan. Yan ang longga ni Diwata mga kabay sa ano, sa ano.